Uh, hello mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, dito naman tayo mag-update ngayon sa ampalaya mga gulay, itong Galaxy Max F one. Uh, ito makikita nyo mga kagulay. Yan. Ayan na siya, malapit na siya mag siyete mga kagulay. Yan siya. Hindi ko na rin ito maano kung kailan ba ito tinanim. <laughs> Nakaano na ako mga kagulay. Ayan. Malapit na. Ito yung ano natin, oh, sa taas. Yung gapangan natin sa taas. Ayan. Ayan, hanggang doon yan mga kagulay. Ito yung ating tanim ng uh, ampalaya mga kagulay. Ayan. Uh, kahit nadaanan siya ng bagyo mga kagulay ay laban pa rin mga kagulay. Ayan siya. Yun. Meron na pala talaga yung nasa taas mga kagulay. Andun na. Yun na mga kagulay. Ayan. Inabot din to ng bagyo mga kagulay. Kaya kung makikita nyo, kahit yung mga <laughs> trellis natin ay nagkanda ano-ano na. Inayos ko na lang siya mga kagulay. Ayan oh. Inabot siya ng mga ano nung bagyo. Eh, bakit merong ganito dito? Ah, yung ano pala niyan to mga kagulay. Ay, may magugulay tayo. Ihahalo natin sa ano. Tatanggalin kasi natin to mga kagulay. Kumbaga, magtataka, magtataka kayo mga kagulay kung bakit nandito yung trellis niya sa medyo ano hanggang bewang. Kasi uh, magtatanggal tayo kasi more on pruning talaga ako mga kagulay. Ang plano ko nga sana sa taas na patutuloy lahat ng bunga, pero dito na lang. Katulad nung ginawa ko nung dating pagtatanim ko mga gulay. Yung dyan, tatanggalin natin dyan. Yun nga, lagi kong ano, lagi kong uh, pinapaliwanag na yung talsik kasi ng ulan. Katulad nito mga kagulay, oh. Ayan oh. Yan ang unang nadadali ng mga punggos mga kagulay kasi siyempre kapag umulan, yung talsik ng ano, ng ulan uh, mula doon sa lupa mga kagulay ay natatalsikan din to. Itong mga to, kaya yan ang ano, yan din yung purpose ko. Tapos uh, ang kagandahan din ng ano ng ng pagpupruning mga kagulay ay mapapanatili natin na straight talaga yung bunga kasi dalawa lang naman yung ano ng bunga mga kagulay. Kapag bumalik ko, kulang siya sa nutrients o kaya uh, meron siyang uh, tusok kung tawagin, may uod siya sa loob. Yun lang naman dalawang ano, dalawang dahilan kung bakit bumabaluktot. Kahit sa talong mga kagulay, pinaliwanag ko na rin dati, ngayon papaliwanag ko na naman mga gula, mga kagulay. Yun din yung ano niya. Ibig sabihin kapag uh, hindi nagkukulang sa nutrients kasi doon ipupunta niya lahat doon. Kasi kapag meron nga dito mga gulay katulad nito, mag-abono tayo, etong unang kukuha kasi ng nutrients mga gulay, itong mga ganito.
Yan. Kaya more on pruning talaga ako mga gulay. Yan, meron na siyang ano, uh, mga bulaklak. Lumalabas na yung mga bulaklak niya mga gulay. Pero hanggang dito lang yan mga kagulay, ay tatanggalin ko lahat yan dyan. Yan siya. Yan. Yan ang ating Galaxy Max F one mga kagulay. Kung mapapansin nyo, wala na rin siyang damo dyan kasi inasarol ko mga kagulay. Mano-mano na lang ginawa ko. Uh, dito hindi ko pa maano, baka bombahan na lang to. O kaya ano na lang to ng gamot, ng pamatay damo. Pero dito, minano-mano ko to mga kagulay. Eh tapos na dito hanggang dun. Pero although may unti pa natitira doon, mga ilang plat, mga alas nakakalahati pa lang yata ako mga kagulay na no, na pag-aasarol dito mga gulay, paglilinis. Pero matatapos ko nito mga dalawang araw pa siguro mga gulay, o kaya tatlong araw pa. Ito, mga tatanggalin to mga shoot nito mga kagulay. Ito, side shoot na tinatawag mga gulay, tatanggalin yan, magugulay din yan, mahalo sa munggo, mga ganun mga kagulay. Yan. Pero hindi pa siya ngayon mga gulay, hintayin ko muna siya talaga na mag-L. Kapag nandito na yan, halimbawa ito yung linya niya na pataas, pag nandito na banda yan, bago ako magtatanggal mga kagulay. Ganun ang ginagawa ko. Yan ang ating ampalaya. Yan. Ang update sa ating ampalaya. Yan. Yan ang ating ampalaya mga kagulay. Kagapon, dun naman ako sa ano, kagapon ba yun, nung isang araw, nag-update dun sa talong. Ngayon dito naman mga kagulay. Yan. Yan, malinis na yan mga kagulay. May makikita lang kayong ano, uh, kalamansi <laughs> dyan sa gitna. Hindi pa naman matatangkad yan, kaya nataniman pa dito mga kagulay. Sayang din naman tong area na to kapag hindi matataniman, kaya ginawan ko na lang siya ng paraan. Yun, iniwas ko na lang dun sa mga puno ng ano, ng kalamansi. Tapos total uh, mataas naman yung ano, gapangan dun sa taas, hindi pa naman niya abot yung kalamansi, hindi pa naman abot ng kalamansi sa taas, kaya nataniman muna to. Baka kapag tumaas na yung kalamansi ay hindi na tayo magtatanim dito mga kagulay, gawa ng siyempre mataas na yung kalamansi. Kumbaga sinasamantala na lang natin mga kagulay yung ano pa, mababa pa yung kalamansi mga kagulay. Yan siya. Yan. Yan, hanggang dun yan mga kagulay. Dun. Yan. Yung paglalagay din ng neto, hindi pa rin tapos. Gawa nga ng kulang pa. Papabili pa tayo mga kagulay. Kailangan dal- talaga dapat ay malagyan na to. Uh, kasi mag ano siya, magsisiyete na mga kagulay. So magtatanong kung anong gamit ko dito na ano, yung pa rin sa insecticide, uh, Agronica product pa rin mga kagulay. Sa ano lang, abono lang ang hindi. Gawa ng Unique sixteen at saka uh, Nitrabor pang gamit ko mga kagulay. Yara ang gamit ko dito. Yan siya.
Ah, maganda na siyang tingnan, no? Kapag, lalo kapag nakaganyan, no? Oh. Yan. Dito, medyo nahuli-huli dito banda mga kagulay. Yan. Ah, pero matatangkad na rin dito kahit nahuli. Yan siya mga kagulay. Yan. Malapit na rin siya. Ah, dalawang dangkal na lang, nandun siya sa taas. Pero yung nandun talaga, ah, karamihan yung nandun ay nasa taas na. Mga isang linggo pa o kaya tatlong araw lang kasi mabilis umano to mga kagulay. Mabilis gumapang talaga to basta may gapangan. Ayan siya. Ayan o. Ayan yung ano, hindi ko pa ngabot yung ano ng ano, ayun. Ayan, tapos nandyan na siya mga kagulay. Yan. Yan ang ating uh, munting uh, ampalayahan. Doon sa kabila, uh, ang plano doon ay ampalaya, isang libo na talaga ang plano doon mga kagulay, kung ilan ang kakasya talaga. Nung tinignan ko kagapon, mga isang libo siguro mga kagulay. Ampalaya rin ang ano ko doon. Kasi dito magtatalungin sana yon mga kagulay, nandun sa kabila. Ang kaso lang maraming maninira talaga dito. Na ano, hindi naman siya cutworm mga kagulay, yung tipaklong. Tipaklong na talagang kinakatkat, kinikitkit yung ano, yung puno ng talong. Kaya nakailang hulip na kami dito mga kagulay. Kaya nga nung sinasabi ko sa inyo mga kagulay dyan sa talong na yan, ay ah, imbis na five thousand yung kakasya mga kagulay, ay imbis na, oh tama, imbis na five thousand, kaso hindi naman nataniman lahat, ay hindi naman ka, lahat na gawa ng plat doon, kaya four one thirty-eight. Ang kaso marami talagang nadali mga kagulay, gawa nga nung tipaklong na yun mga kagulay. Kahit ganong spray ko, kung ano-ano na nga in-spray ko mga kagulay, kasi malapit nga talaga siya sa ano. Kapag nag-spray ako mga kagulay, lalayo nga sila, mamamatay nga yung matatamaan. Ang kaso, tingnan nyo, ayan, eh yung banda dyan, di naman nasakop sa may-ari. Ay syempre, kailangan sprayan ko pati doon mga kagulay. Doon lang pumupunta kapag nag-i-spray mga kagulay. Tapos kapag nawalan na ng bisa yung pinang-spray, ay bumabalik. Kaya talo, ay, kaya yung doon sa kabila mga kagulay, ay ampalaya na lang itatanim ko kasi na ano ko, hindi ito dinadali ng ano, ng maninira tong ano, tong si tong ampalaya. Kaya yun na lang ang plano doon mga kagulay, yung ampalaya na lang talaga. May makikita man kayong mga nadali dito, ah, dumikit kasi sa ano yan, sa ano, sa plastic. Ayan, hindi na bantayan. Tapos ulan ng ulan, pag init, nasunog talaga yung ano niya mga kagulay, kaya may, walang ano diyan. Pero dito, yan oh. Lahat yan may tanim mga kagulay. Ayan oh. Lahat yan may tanim, lahat ng butas yun. Wala na naman yun mga kagulay. Tapos yan, lahat yan na may tanim na mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Na-update ko lang kayo dito sa Galaxy Max F one. Ah, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.